Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo rito mga master sa ating uh, ginagawang ano, uh, pundasyon ng para sa ating uh, bahay. So ito na mga master. Ayan. So bali tapos na to mga master, uh, hukayin. Then ang kanina, so tinapos ko kanina nga buuin yung ating uh, poste na apat. So ito. So ito yung uh, poste natin na apat. Bali okay na yan. Ang ginamit natin bakal dito mga master is ano lang to, uh, ten millimeter. Bali anim sa isang ano poste natin nilagay. Then uh, stirrup natin ay ano, uh, nine millimeter. Ayan. So bali nilagyan natin ng hook yung ating ano, yung ating uh, stirrup para matibay yung kapit ng semento natin at matibay yung uh, magiging poste natin. So hindi na natin na kailangan na lakihan ng uh, bakal gawa ng uh, wala naman tayong uh, second floor. So bali nakatrases lang siya. Okay. So apat lang ito mga master yung uh, binuo natin. So okay na to, tapos na. Then sa loob, so pasok tayo. So ito yung uh, loob natin. So ganito lang kalalim yung ating ano, uh, naging hukay. Bali seventy lang itong uh, lalim natin, seventy by eighty. So hindi natin um, nilalim masyado gawa ng pagpunta ron, isa masyadong uh, malalim na gawa ng yung ating uh, tambak ay papunta ron. So ito guys yung ating uh, natural na lupa. So dito tayo kumuha ng uh, sukat sa natural na lupa. Sa o yung tinatawag natin na N G L. Parilya natin, so okay na rin. Yan, bali seventy lang ang laki niyan kasi eighty yung hukay natin, yung lapad. So sakto lang. Then nilagyan ko rin siya dito ng hook. Yan. Okay na. So dito tayo sa likod, mga master. So are, baba tayo. So andito sila ngayon. Ayan. So ito sila Utoy, tsaka yung isang kapatid naghuhukay. So bali patapos na yung hukay natin. So ito na lang. So mapapansin niyo isa malalim gawa na nga yung tambak dito sa likod, isa masyadong mataas. So bali gina ginawa dito isa naka-level to mga master. So ito yung levelasyon natin. Yan, itong tansi natin papunta ron sa kabila. Ayan. Then uh, bukas, so gagawin natin isa, ilalaglag na muna, ilalaglag na natin yung ating ano, uh, parilya. Then nalalagyan natin itong agraba yung ating mga ano, poste. Ayan, okay. So bali guys, ayun lang muna. So abangan nyo na lang bukas yung uh, paghulog natin. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-layout ng ating mga poste. Okay, so maraming salamat po.